Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Good day, maayo buntag at maayo adlaw sa inyo tanan. So ito nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series. So meron na lang tayong one hundred pesos na tigpipiso. So ito na lang yung natira dahil natapos na natin yung halagang seven hundred na limang piso na B S P at N G C at may ilang halo lang na sampung piso na B S P. So dito tayo ngayon sa tigpipiso, B S P rin to guys at saka N G C. Sana pala rin tayo dito ng hard to find. At nung nakaraang coin hunting series nga natin ay nakahunt tayo ng year twenty seventeen sa N G C na hard to find na rin sa panahon natin ngayon. At sana pala rin ulit tayo. Siyempre ang inaasam natin na year two thousand five dito sa B S P na piso. So tara guys, kuha lang tayo ng fifty pesos.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Yes.
So ayan guys, hinati natin sa dalawa, fifty pesos para sa ating coin hunting. Sana pala rin tayo ng hard to find kung suswertehin at yung error. So syempre bago tayo magsimula sa ating coin hunting guys, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta po dito sa ating channel. So maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am, mga sir. At maraming salamat din po sa mga silent viewer natin. At sa mga bago po dito sa ating channel, welcome po sa Coins T V. So gumagawa tayo ng coin hunting series guys. So umpisahan na natin to. Ang first coin natin, B S P na piso, year twenty fifteen. So may variation din tayong kinukuha dyan, yung frost. Yun ang kinukuha natin kahit marami. Kukunin natin lahat yan. Next coin natin, N G C naman na piso, year twenty eighteen. So may hinahanap din tayo dito, upper mint mark. So ayan, ito low mint mark. Yung upper mint mark nandito banda sa kanyang balikat. So yun, sana'y malinaw. Yun po yung magandang i-collect sa year twenty eighteen na B S P I na N G C. Okay, proceed na tayo, year twenty fifteen. So common lang din. Kumpleto na rin tayo sa variation niyan. Next coin natin, twenty fifteen. At balik tayo dito sa N G C na year twenty eighteen na low mint mark pa rin. So common. Next coin, twenty eighteen. Common. Year twenty eleven.
And twenty eighteen, common. Next coin natin, year twenty fourteen. So maganda-ganda pa kondisyon nito, oh. So, common lang din yan. At isa pang twenty fourteen. Next coin natin, twenty nineteen na low mint mark. So wala naman yan, common lang din yan. Kahit yung upper mint mark, common. Okay, next coin, twenty thirteen. Common. At syempre maraming maraming salamat din sa mga kapwa nating coin hunter dyan. At maging sa mga idol natin na coin collector. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir, sa suporta po dito sa ating channel. So ano ba to? So sisilipin lang natin to guys. Parang yung dikit lang nung scotch tape yun. Okay, next coin, twenty fifteen. Common. Next coin natin, year twenty thirteen, common. Pangsunod natin ay twenty eighteen. And year twenty twelve, so common. Sunod, year two thousand one. At maganda-ganda pa kondisyon nito guys, oh. Pero marami na rin tayo nito at magaganda rin ang kondisyon. So ito po ay non-magnetic. Siya ay kabilang sa non-magnetic two thousand one. Yan, at hayaan na rin natin dyan yan sa mga ka-hunter natin. Next coin natin, twenty fifteen. Common. Sunod, twenty eleven. At sunod ay twenty thirteen. Next coin, twenty nineteen na upper mint mark. So common lang din yan. At ang ating last coin dito sa ating first batch, year twenty nineteen. Ah, twenty nineteen nga. Kala ko twenty eighteen. Okay, common. Bokya nga tayo dito sa ating first batch. So sana dito sa second batch pala rin tayo. Kahit semi hard to find lang, two thousand six na B S P. Okay, pero siyempre bago tayo dito magsimula, baka po hindi ka pa po nakasubscribe sa ating channel. Pasuyo na po ng subscribe button guys. At yung bell button ay yung bell button po, huwag nyo pong kakalimutan para po updated ka po sa mga susunod nating coin hunting series at coin update. So ayan, maraming salamat po. Sana po ay pasubscribe dito sa ating channel. Okay, at proceed na nga tayo dito sa ating coin hunting. Ang ating first coin ay B S P na year twenty ten. So common.
Next coin natin, durog na durog na. Year twenty ten. So, ayan. Next coin, twenty oh nine. So, common. At ang next coin natin, nabalatan na. Pero ang ganda niya, oh. So, twenty eleven. So, i-magnet natin to. Dapat to magnetic. Kung ito ay non-magnetic, ay ibang usapan na po yun. So, testingin natin guys kung siya ay magnetic. Okay, at siya ay magnetic. So, nabalatan lang siya guys. Pero ang ganda niya, oh. Ang ganda ng pagkakabalat niya. Talagang yung ibabaw lang. Oh. So, diyan ka lang muna sa tabi. Baka ikip natin yon. <laughs> Okay, next coin natin, twenty nineteen. So, common yan. Kahit low mint mark at upper mint mark, same lang sila. Parehas lang silang common. Okay, next coin, year twenty twelve. At ang ating sunod, twenty eighteen. Low mint mark pa rin, kaya common. Sunod natin, twenty fourteen. Common. At next coin, twenty fifteen. At isa pang twenty fifteen. Sunod, twenty eleven. Common. Next coin natin, twenty seventeen. So, common lang din. Kompleto na rin tayo niyan. Next coin natin, twenty fifteen. Common. Yan, at pakonti na ng pakonti yung ating barya guys. Wala pa tayong nahahunt. Common, twenty eighteen. Next coin, twenty nineteen. Common. Next coin, twenty eighteen. Na low mint mark pa rin. Next coin natin, twenty fifteen. So, common. Next coin, twenty sixteen. So, common lang din yan. Next coin natin, twenty eleven. Common. At year twenty ten. So, common lang din. Next coin, twenty fifteen, common. twenty eleven, common. At ang ating next coin, twenty nineteen, na low mint mark. So, common. At ang ating last coin sa ating coin hunting guys, Year twenty nineteen. So ayan, bokya nga tayo guys. Maliban dito sa twenty eleven na nabalatan na. Ayan oh. Pero ang ganda niya. So sisilipin ko lang guys. So i-update na rin natin to guys. So alamin natin ang status ng baryang ito. Rare coin ba to? Hard to find, semi hard to find, or common lamang. So ikikip natin yan guys. So tara, punta tayo sa ating source, ang n dot numista dot com. At nandito nga tayo sa N G C. So punta tayo sa magnetic na piso. So ayan guys, andiyan dyan ang lahat ng impormasyon dito sa ating piso na to, ang kanyang features at ang kanyang composition ay nickel plated steel. So ayan, diretso na nga tayo dito sa ating i-update guys. Ang year twenty eleven ay meron lang isang variation. So ayan guys, year twenty eleven, meron lang siyang isang variation at ang kanyang frequency ay thirty percent. So napakadami guys, kaya masasabi natin na ito ay nananatiling common na coin. At ang kanyang price appraisal guys, so tignan natin dito sa good condition, meron siyang price appraisal na four pesos and ninety centavos. At dito sa very good, five pesos and fifty centavos. So ayan. At dito naman sa fine condition, nine pesos and ninety centavos. At dito sa very fine, fifteen pesos. Sa extra fine at A U condition, eighteen pesos. At dito naman sa uncirculated ay thirty-five pesos. So ayan guys, hindi na masama kung may hawak kayong uncirculated na year twenty eleven, thirty-five pesos. At ang kanyang frequency nga ay thirty percent. Ayan ang kanyang status. So nananatiling common. Bold letters, reverse two. Ang ating nahunt na year twenty eleven. So ayan guys. Ang ganda lang niya. Nagagandahan lang ako guys. So tignan nyo. Kakaiba. So ayan. So ikikip natin to guys. Maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Keep safe always guys, and God bless.